Mga kaagoy!
Nagluto
Luto pala ako ng higanteng overload na dynamite. Hindi ko nga tinipid sa ingredients nga ang paggagawa ko nga ng dynamite.
Hindi nilagyan para
Lagyan ko nga ng ham at cheese nga yan. Para sa unang kagat nga mga kaagoy, talagang masasarapan nga tayo.
ay makakarami
Marami ka talaga ng kain kapag ganitong dynamite. Pumunta nga ako ng palengke namin at may nakita nga akong sobrang lalaki nga na sili.
kaya
Napaisip ako talaga mga kagoy na gumawa talaga ng dynamite.
kaya
Agad-agad akong pumunta nga sa bilihan nga ng karne para ipagiling nga yung ating karne na nabili.
para nakisuyo
Suyo na rin ako sa tindera mga kaagoy.
kung
Pwedeng isabay nga yung mga gulay na pangdagdag nga natin sa ating giniling.
tulad
Tulad na nga ng celery, siling amerikano at carrots. At tuwang-tuwa naman ako mga kagoy na pwedeng-pwede nga.
at kaya
Kaya pinagiling ko na nga ito mga kagoy. Para sa gano'n na hindi na nga hassle at gawin ito sa bahay.
para bali
Bali nagpadagdag na pala ako dito ng karne na iuulam nga namin. Bali ito pala ang gagamitin nga natin sa paggawa nga ng dynamite. Bali overload pala ang gagawin nga natin dito mga kaagoy.
nang
Sa ganun ay masarapan nga tayo sa gagawin nga nating dynamite. Kung papansinin nyo yung sili, sobrang taba at malaki.
kumay
Bali maglalagay pala tayo dito ng ham at cheese.
bali at
Yung para sa sausawan naman natin ay yung dressing nga ng burger. Yung sili nga mga kaagoy, nabili ko nga yan sa isang kilo halagang 50 pesos.
yung
Hinugasan ko muna nga ito para mawala nga masyado yung anghang nito. Pero ang sinasuggest nga nila sa akin mga kaagoy, hugasan ko nga ito sa mainit na tubig para mawala talaga yung anghang daw.
pero ay at
Kung papansinin niyo yung sili nga, kasing lapad nga ng ating kamay.
bali
Kapag gagawa pala tayo ng dynamite, itatanggalin ko muna nga dito yung buto.
hiniwa
Iwa ko nga lang yung patagilid mga kaagoy.
at
Saka huhugasan nga natin ng maigi.
lahat
Lahat nga ng sili natin ay ganito nga ang gagawin natin hanggang mahugasan at malinisan natin ng maigi.
hindi
Hindi man ako mahilig sa ganitong pagkain pero susubukan nga natin mga tol.
dahil
Marami nga nagsasabi na masarap nga ito.
halos
Halos lahat nga ng sili nga natin ay nahugasan na natin ito. I-ready muna nga natin lahat ng mga kailangan natin na ingredients.
bali
Bali, unahin muna nga natin hatiin nga itong ating keso. Sa paghahati nga natin ito mga tol ay pahaba nga lang kasing laki nga lang ng ating sili.
so pwedeng
Pwedeng manipis at pwedeng malapad nga ang paghahati nyo nga dito. Depende nga sa inyo kung anong trip nyo.
at
Sa ham naman natin mga tol, bali local nga lang yung binili nga natin.
nasa
Sa 30 pesos ata ang pagkakabili ko nito. Ang gagawin nga lang natin dito ay hahatiin nga lang natin panipis.
to ganyan uy
Ganyan nga lang mga kaagoy. Sa paggawa nga ng dynamite, pwede nga double ham ang gagawin natin at double cheese. Sa ating giniling naman mga kaagoy, binudburan ko nga lang ito ng asin at paminta, pampalasa nga lang natin.
sa at
Saka haluin natin ito ng maigi. At ready na nga ito mga tol para makagawa nga tayo ng masarap na dynamite. Kaya uumpisa na nga natin ang paggagawa.
kaya maglalagay
Lalagay nga lang tayo dito sa ilalim mismo ng sili ng ating giniling.
at
Sa ibabaw naman mga kaagoy, maglalagay nga tayo dito ng ating ham.
at
Sasabayan nga rin natin dito ng paglalagay nga ng cheese.
ganito
Ito nga gumawa ang masarap nga na dynamite.
at
Pwedeng pwede na nga ito mga kaagoy. Same procedure nga lang ang ating ginawa.
same kapag
Pag ipinakita ko pa nga lahat ng paggagawa ko, baka abutin pa tayo dito ng gabi. Ipiplex ko nga lang ulit tong sili na sobrang laki at lapad. At eto na nga, nung natapos na nga natin lagyan lahat nga ng sili nga natin ng mga ingredients natin.
up
After nga natin mailagay nga lahat, saka naman na natin ito umpisa na balutin gamit ang wrapper ng lumpia.
Ya.
I-roll nga lang natin ito ng maigi hanggang kumapit nga mismo yung lumpiang wrapper. Pag gagawa nga kayo ng ganito mga kaagoy, meron nga technique para hindi nga matanggal yung lumpiang wrapper.
Tutusukin
Tusukin mo nga lang yung lumpiang wrapper gamit nga yung tangkay ng sili. At saka i-roll mo nga yun mga kaagoy.
At
Isa nga yun sa mga technique mga tol para hindi nga matanggal yung wrapper.
Uy.
Bali binilisan ko na nga lahat ng pagra-wrapper at ganito na naging itsura nga ng ating dynamite.
Ngay.
Ngayon magluluto na nga tayo ng giant dynamite. Ready ready na nga itong iprito. Dahan-dahan ko nga lang ito nilagay nga sa mainit na mantika.
Ha.
Hanggang maluto nga ito mga kaagoy. Kung umabot ka pala sa video ito, paki-comment naman kung tagasan ka.
Uy.
Para alam ko kung saan napadpad nga ang aking vlog.
Ka.
At eto na nga yung ating dynamite mga tol, luto na nga ito. Kaya dahan-dahan ko nga itong hahanguin.
To. At.
Eto na nga yung giant overload dynamite nga natin mga kaagoy.
Uy.
Gagamit nga tayo dito ng burger dressing na siyang magiging sausawan nga natin mga kaagoy.
Nang. Uy.
Pwede nga rin kayong gumamit nga dito ng suka.
Na.
Nababagay rin sa ating dynamite na niluto.
To.
Siyempre hindi mawawala ang tikiman.
Sa
Unang sausaw pa nga lang natin mga tol.
At.
Sa unang kagat nga natin dito sa ating niluto.
To.
Panalong panalo nga mga kaagoy. O siya, hanggang dito na lang muna.
Uy.
Salamat sa panonood. Bye-bye.
Tara.
Tara, kain tayo. Agoy!